It's so amazing. It's so amazing talaga. Say hi, auntie.
Hello.
Hi. Ayan lang siya, oh. As in, ang lapit. Ang lapit lang talaga. Ang lapit lang, as in. As in. As in. As in. Sabi, oh Lord, thank you, Jesus talaga. As in, ang lapit. Andyan yung monitor lang, oh. Ayan, sa baba. Andyan lang sila. Ayan lang sila. As in, intimate talaga itong venue. Maliit lang siya pero talagang puno ito for sure. Kasi ang haba pa ng pila sa labas. Pero dun ako na-amaze kasi ito lang oh, harap lang siya, as in harap lang. No? So kung sa video medyo malayo pero sa mata namin ang lapit niya talaga as in. So blessing talaga to ni Lord as in. Happy birthday! Happy birthday!
Thank you.
Happy and nice.
Salamat sa regalo. Yes naman.
Super happy talaga as in. Thank you, Lord. Ah! Mm!